So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan natin Northport, Kabola. Trade rumors regarding them ang Kabola. Ano, of course, siniwalat po ni Boss Snow Badua. And then a lot of things happenings po around the league na dapat lang po nating pag-usapan. So hindi pa nakasubscribe, bakit pindot naman po yung subscription button. Let's start po with the Marc Pingris Snow Badua interview, Kabola, kung saan doon nga po and explain ni Marc Pingris, Kabola, yung side niya. Kasi nga po, 'di ba, very vocal yung iba pong mga fans and even PBA personalities, Kabola, stating that Pingris should have been hindi muna part po ng 50 greatest, Kabola, na parang sina Ranidel de Ocampo, Kabola, even LA Tenorio, eh mas deserving pa kaysa kay Marc Pingris, Kabola. Now, respect naman for Marc Pingris, Kabola, dito po sa interview na to, explain niya, Kabola, hindi naman masama yung loob niya, no? Statement ni Joseph Yeo and then yung iba pa pong statement, Kabola. Ano ba, explain niya na opinion lang naman din naman ni Joseph Yeo yun, Kabola. And at the end of the day, di ba, nire-respect niya lang yung opinion. And for me, again, that is a very good personality or trait po ng isang Marc Pingris. Respect to him po for believing that, Kabola. Now, if you ask me, is Marc Pingris deserving of the PBA greatest, Kabola? Ganito kasi yan. Ang main selling point ni Marc Pingris is being one of the most advanced or best ever and versatile defender, Kabola, sa liga. And then, of course, he is also one of the top 20 greatest rebounder ever, Kabola. Yun yung parang ano, combination ng kanyang selling point as part of the 50 greatest, Kabola. And kung titignan naman natin, Kabola, di ba? At the very least, he is a representation, Kabola, of the other facet of the game. And I do believe that our list of 50 greatest should have players there, Kabola, that represents the other facet of the game. And yun nga yung nire-representa po ng isang Marc Pingris. And at the end of the day daw, Kabola, wala naman po mechanism na mag-change o mag-replace po ng mga napili sa listahan na yan. So kahit pa gusto yung palitan po si Pingris, in reality, actually, hindi nyo na po yan mapapalitan pa po, Kabola. Now, napanood nyo po ba yung ano, pag-dominate? Gusto ko i-point out dito, Kabola, no? Ni Ian Sangalang against the Converge, Kabola. Wala lang, eh, very ironic lang kasi we know naman that Ian Sangalang is Pampanga, bata rin po siya ni Delta, Kabola. Tapos siya pa yung nagpasakit talaga ng ulo, Kabola, dito po ng Converge, yung tinalo po nila, Kabola. Gusto ko lang din i-point out, Kabola, doon natin makikita na marami pa dapat improvements itong si Justin Baltazar. Although of course, 18 points lang din naman actually yung marka dito ni Sangalang, no? Wag naman masyadong yung iba, parang okay naman na, Kabola, parang naka-40 <laughs> si Sangalang. Hindi naman, 18 lang kayo naman, Kabola. Pero dun sa mga plays po, especially in the fourth quarter, makikita natin yung comfort kasi ni Ian, Kabola, in scoring against Justin Baltazar and even ito pong si Arana. Ang comments muna tayo mga fans, Anselmo Sibal, puro fake news ka! Ala, hindi pa siya informed, Kabola.
Glenn Bureros, di pa malakas sa SMB kasi injured pa si Calma. Gregorio Manjos, wag mo unahin ang shoutout para maganda. Yun na nga po, Kabola, nag-adjust tayo. Salamat po dito po sa inyo pong kritisismo na ito. We are the type po of vlogger, Kabola, that we listen to criticism. Ismael Lampong, pabor ka sa San Miguel, gusto mo laging lamang ang SMB. Sinaba, halos walang kumukuha niyan, meaning mahinang player yan. Rodel Dacoco, wag niyo po artehan mapagsalita niyo po kasi lalong ngongo kong pakinggan. Sabi naman niya, Celso Mangaoang, napakasinungaling mong vlogger. Sabi, tapos nagmura pa siya. Kabola. Now, ito na pag-uusapan natin regarding Northport, no? Na-state nga po, Kabola, Stobide, na may isang 6'5", Kabola, one of the 6'5", or big man po, Kabola, ng Northport na hindi daw masyadong nagagamit, eh baka malipat po, matrade, Kabola. And of course, mga 6'5", check mo po yung roster nila, dalawa kasi yung parang 6'5 nila daw dyan eh. Cade Flores daw sa Abu Tratter. And mukhang mas gamit yung Cade Flores. So, si Abu Tratter ba to? Kabola, yung mga tanong ngayon eh. And then may na-explain siya recently, Kabola, na parang ang narinig daw niya, Kabola, ang Northport will struggle in the first half siguro ng kanilang mga games, Kabola, so that they will have now a logical reason of making trades. At doon daw magaganap yung mga inaabangan na natin na talagang blockbuster trade, hindi yung kalma level lang, Kabola. And mga binanggit niya doon, sina Navarro, sina Flores, Kabola, yung pwedeng matrade. And again, both two ways yan. Sure, pwede rin naman, matuloy pa rin sa Magnolia, diba? So Magnolia, San Miguel, or Ginebra yan, Kabola. Nagumalaw na yung San Miguel. So it could be Ginebra or Magnolia. Kabola, sa palagay mo, gagalaw nga ba ang Northport? Comment lang po sa baba.